There, maaga akong nakauwi kasi yung asawa ko hindi nakapunta sa bukid. Kasi kasi magpupunta kasi doon yun eh kapag walang duty. Kasi mag ano yan, mag ah, maglilinis yan sa lakatan namin kasi may farm kami doon. Tapos kaya hindi siya pumunta kasi umuulan. Ah, kasi magdidilig yan eh doon sa bukid kapag hindi umuulan. So ngayon ako ang mag bibili ng ulam, tapos siya doon muna siya sa tindahan kasi may ano eh, yung maraming bumibili kapag gabi na. Yung magtatagalog ako there, ano, <laughs> para akong bulol. Oo. Ayan, medyo traffic today kasi ah, pauwi ng mga galing work, galing school, ganon. So, tapos ko dito, punta muna ako ng market, bibili ako ng uulamin namin. Alam mo there, nakakasawa yung everyday routine natin, no, yung di, anong uulamin, ganon. Tapos mag-isip ka kung ano talaga yung uulamin niyo, mag, sa pagbabudget. <laughs> Ay, nako there. Kaya sa mga ano yan dyan, ah, maraming mga talagang enough yung pera talaga yung binabudget. Be thankful. Kasi hindi yun sumasakit yung ulo niyo sa kakabudget ng pera niyo. Hi! Ay, ito talagang mga <clears throat> mga high school na mga kabataan tapos bibigyan ng motor. Yung, yung mag-overtake ng wrong naman. Tapos kung ano ang mangyari, maangin pa ta. Madadamay tayo sa ano eh, sa kalukuhan nila, magbabayad tayo sa sa kanilang kalukuhan, tapos madadamay tayo kung ano ang mangyari. Ito talaga yung mga kabataan. Kaya ako there, Hindi talaga ako magpapagamit ng mga motor sa anak ko pag high school. Ayoko talaga kasi hindi yun mag-iingat eh. Iba yung isip nila, ngay-ngay lang yun. Parang kung anong mangyari, di mangyari, ganun lang sila. Tapos kitang mga parents, yun ang magdudusa sa mga ano pang mga damage. Kaya maging ano kayo, huwag niyong spoiled yung mga anak niyo there. Huwag niyo talagang i-spoiled. Kasi tayong mga parents lang ang magdudusa. Kailangan talaga ng disiplina, gaf, yung tuturuan natin sila sa tama. Hindi yung masyadong hambog. Yung pasikat-pasikat para sabihin na magaling sila. Magaling silang mag-drive. Napakalakas mag-drive, mga ganun. Parang sikat na talaga sila sa feeling nila. <laughs> Feeling nila sikat sila. There, uh, stop muna ako there ha, kasi medyo traffic-traffic.